Mm-hmm. Mm. Bakit naman ikaw tawa-tawa? Ha? Siguro buang ka. Hiliti kita, sumo.
Ayoko.
Mm. O, balik na tayo dun sa doctor ang gusto mo. Gusto mo ang doctor ka mo?
Ayoko.
Ayaw mo na? Kanina sabi mo, pag big ka na, gusto mo doctor ka na. Ano na lang gusto mo? Ano na lang gusto mo? Ay, hindi na nakikinig kay daddy.
Nakalive.
Ano?
Hindi ako nakasubscribe.
Hindi ka nakasuklay. Patay na si daddy. Gusto mo bruha si daddy?
Ayoko.
Yeah. <laughs> Kiss mo muna si dad. Kasi magiging bruha si daddy. Takot ka ba sa bruha? Bakit? Ano ba itsura ng bruha? Paano? <laughs> Ano? <laughs> Hindi naman yan bruha eh. Buang yan eh. Hmm. Ah. Ano sabi mo kanina? Pag doktor, anong ginagawa ng doktor? Ha? Anong ginagawa ng doktor?
Um.
Mm-hmm. Nagpapansin na naman.
Um.
Kunin ka niya nila. Sige. Gusto mo? Hmm. Kunin ka niya nila.
Huh?
Kunin ka nila. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Patay na si daddy. Gusto mo ba palit na lang ng chicken si dad? Ha?
Hindi ako.
Gusto mo palit na lang ng chicken si dad?
Ayoko.
<laughs> Hindi mo naman love si dad eh. Diba? Sabi mo pa, inaaway mo si dad kasi hindi ka binibilan dede. Ha? <laughs> Mm-hmm. Hmm? Huwag na mag-work si dad. Tapos wala na ikaw bibili dede. Hmm?
Na.
Anong dali na? Hmm. Wait mo. Wait mo.
Ow!
Zoe. Hmm. Anong what's your name muna? Huwag eh, huwag mo pindot yan. Huwag pindot. Huwag, huwag mo pipindot yan. Hmm. Oh, hi ikaw. Hi ikaw. Hmm. Aray ko. Pasok ikaw.
Yeah.
Hindi na ikaw papasok. Huwag na ikaw magpasok.
Pasok.
Wala ka namang ginagawa sa school.
Hmm, gawa.
Anong gawa mo sa school? Hindi ka nagasunod kay hindi ka nagasunod kay ma'am.
Sino to? Si ate to?
Hoy! Tingin usap muna tayo. Hindi ka nagasunod kay ma'am? Sabi ni ma'am. Ha? <laughs> Ay! Baba ka dyan. Ang sakit ang dyan ko. Teka, usap muna tayo. Ah! Ayan, buruan na naman si Daddy.
Daddy!
Okay, kiss mo si Dad para hindi maging bruha.
Mayoha din ako.
Ang bruha ka din. Sige nga, paano ang bruha? Paano? Ayan. Paano ang itsura ng bruha? Blah, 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 blah.
Dad! Daddy!
Oh, kiss mo muna si Dad para hindi maging bruha. Yan. <laughs> May magiging bruha si Daddy. <laughs> Oh, ayos mo ang hair ni Daddy. Magiging bruha.
Daddy!
<laughs> Takot ka ba sa bruha? Takot ka ba? Takot ka ba sa bruha?
Apa? Apa?
<clears throat> Bakit ka takot sa bruha? Ha? Hmm. Gusto mo hindi na ikaw magpasok sa school?
Kasi.
Sabi ni teacher, hindi ka nakikinig sa kanya. Hindi ka nagsusulat.
Hmm. Ako nakikinig.
Nakikinig ka?
Apa?
Ano sabi niya kung nakinig ka? <laughs>
Kay, kayo ya.
Ah, ano sabi ni teacher?
Kayo ya.
<clears throat> Yan, hindi ka nga nakikinig. Sige.
Daddy, nagkayo kasi ako.
Po. Ah, nag... Ah, Crayola. Nag-color ka? Anong kinolor mo doon? <clears throat>
Kay kanina sabi ni ma'am.
Ha?
Kay kanina sabi ni ma'am.
Baho naman ang bibig niya. Kanina bang bibig mo baho? <laughs>
<laughs> Akin! Akin!
Honest ka pala eh. Bakit mabaho ang bibig mo?
Akin!
Bakit mabaho ang bibig mo?
Kasi hindi ako nagtoothbrush!
<laughs>
Hindi ako nagtoothbrush!
Bakit hindi ka nag-toothbrush? Ano? Bakit hindi ka nag-toothbrush? Mabubulok ang teeth mo. Gusto mo ba yung na pinanood sa'yo ni Daddy, yung naggaganon dun sa teeth mo, may nagmamartilyo dun sa teeth mo? Naalala mo yan? Ha? Krrrr, sabi na ganun sa teeth. Nakita mo yan?
Tingin na.
Yung mga bakterya doon, mamaya hanapin natin. Mga bakterya. Nakita mo, naalala mo yan? Ano ganun? Hindi, eh, tatanong kita muna ni Daddy. Gusto mong work yung nagluluto ng gulong kung pinanood ko sa'yo kahapon? Gusto mo yun? Ganun work mo? Pag big ka na? Bakit? Ha?
Dirty hands? Oh, ay, anong gagawin mo para hindi ganun ang work mo? Tutulog ka lang. Ha? <laughs> Ano?
Hindi.
Ano?
Ah, sakit.
Ha?
Tama yung dede ko.
Saan nagtama ang dede mo?
Dito, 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 dito.
Ay, sorry. Eh, kasi ikaw naghiga-higa eh. Hmm. Malapit na ang birthday mo? Hmm?
Apa?
Hmm, next month na pala ang birthday mo. Ah, next next month pa. Ilan na ikaw pag nag-birthday ka? Ha? Hoy, ilan taon ka na pag nag-birthday ka? Ha? Ilan na ikaw pag nag-birthday ka? Hindi mo alam? Eh, big ka na eh, hindi mo pa rin alam. Ha? Tapos hindi ka pa marunong magbasa? <laughs> Wag eh. Sige, mamatay si dad, wala ikaw dede. Sumawala. Sumawala ikaw dede. Huwag ka na kaya magdede. Ha? Huwag ka na magdede.
Didi.
Huwag na. Big, big.
Didi.
Mas big ka pa kay daddy, oh.
Ah, Didi.
<laughs>
Ito yung didi mo. Ano to?
Ha? Ay, suklay mo yan eh. Yan, sige. Hmm. Sino kamukha mo? Ha? Sino kamukha mo? Sino kamukha mo?
Ano yung didi mo?
Kamukha mo ang dede ni daddy?
Hindi.
Sino kamukha mo? Ha?
Suklay.
Hindi na nakikipag-usap ng maayos.
Si Daddy.
<clears throat> Si ate, sino kamukha?
Si Mami.
Si mami? Ganun ba yun?
Oh, wala na ako. Daddy saka ate saka Gabi.
Wala na, bakit? Saan sila nagpunta? Si ate, pinalit na natin chicken. Ha? Dede mo kaya? Ipalit na lang kaya natin si ate ng dede mo. Ayaw? Aroy. <laughs>
Daddy.
Oh, putragis ka, ha? Mm, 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 mm. Mm, ayan si ma'am.
Hindi si Mom.
Mm. Sino yan? Bruha yan?
Mami. Mami, Mami, Mami. Pabango mo.
<laughs>